Ako lang ba yung naniniwala na kapag may plano ka, huwag mo munang sasabihin sa iba? Kasi minsan hindi nangyayari. Pero kung tahimik ka lang sa mga plano mo, pansin mo, nagkakatotoo. May mga klase kasi ng tao na kapag sinabi mo sa kanya yung mga plano mo, lalo na pag sa mga bagay na ikakasakses mo, promise, sasang-ayon yan sila pagkaharap ka. Pero pagtalikod mo, asahan mo, may sumpa ang mga bibig niyan at mga mata. Kasi may halo yang inggit. Inggit sa lahat ng bagay na nakukuha mo na wala sila. Lalo na kapag pakiramdam nila, unti-unti mo nang natutupad yung mga pangarap mo. Usong-uso yan. Kaya ikaw, kapag may mga plano ka sa buhay, keep silent, kumilos ka na parang ninja. Tahimik pero sure ball ang plano. O, yung mga planong maayos lang ha, huwag yung plano na masama. Matakot ka sa karma. Digital pa naman yan.